So ganun pala pag ulit ulit demo. Clutch daw. Yun. Y Z F six hundred R, no? So kung titignan nyo, palyado. Hindi kasi ito nagamit dahil uh, yung bayo ko eh inayos ko. So ito point of view. Ewan ko kung makikita nyo, Insta three sixty gamit ko eh. So kung titignan nyo, ang ganda ng tunog ng six hundred. Yun nga lang, sports bike to ha. Thundercat. So titignan natin, okay na okay naman to. Problema mo lang, dapat sanay ka sa ano, sa sports bike. Ayan. Ayan. Pasok tayo dito. Tsaka ang init, ang init nito, itong motor na to. Ang bigat ng steering. Ayan. Tapos sobra akong lean. five eleven ako eh. Pero ang kagandahan nito, six hundred siya. Yun nga lang, hindi okay yung pagkakatono nito. So, ang bigat lang ng ano, ang bigat lang ng handle. Yan. So, pero all in all experience mo dito, kung gusto mo nito, eh, walang problema. Kasi ito, nagawa lang to ng bayo ko eh. Kaya nag, sila nag-rebuild Project Moto, tsaka si Rael. Pero okay na okay sa takbuhan. Kung takbuhan ng pagbabasehan mo. Yung shocks, uy, maayos na, matalbog na, wala na problema. Yun nga lang, sobra kang lean. Tapos, ah, uh, kasi sports bike nga ito eh. Pero considering ah, two thousand two daw to, sabi ng bayaw ko. Kasi sa internet may nakita ko nito, Y Z F six hundred din, pero walang R. Yung one thousand dit, yung one thousand daw nito is yung ano, Thunder Ace, yung one thousand c c. Ito kasi six hundred c c. Pero iba talaga ang tunog ng six hundred c c.
Sa top speed, di ko kayo maano ha. Kasi kahit takot, takot ako sa top speed. Kahit nanggaling na ako sa Super four tsaka dito, takot ako sa top speed. Pag usapan top speed, yun lang, bigat. Ewan ko kung ganito ba talaga ang mga six hundred. Mabigat ang manibela nito ni Thundercat. So hopefully, marinig niyo yung boses ko. Kasi wala pa akong mic. Ayan, tsaka palyado siya pag nagpupunta na sa five thousand R P M. Ayan. Pero yung shocks nito, okay na okay na. Pero grabe. Grabe init nito. Ito ni Thundercat. Ayan. So kung gusto nyo bumili ng mga lumang motor, okay naman. Yun nga lang, syempre, eh, kailangan nyo gumastos, kailangan nyo maglaan ng pera para sa inyong ano, sa inyong maintenance. Basta may trusted kayong mekaniko, wala yung problema. Pero kung wala kayong trusted na mekaniko, tas lumang motor, tas di kayo marunong, nako. I've been there on my Super four. Buti na lang yung bayaw ko marunong. Kasi siya nagme-maintain, free synchro. So okay na okay naman tong six hundred R. Yun nga lang, di pa to tapos kasi inaayos pa rin nila to. Yung preno kasi nito pang T B one. Kumbaga, tinesting lang kung magiging okay. So wala namang problema. Pasok naman siya sa standard na ano. Pasok naman siya sa uh, tag nito. Yung mga parts niya, pwede mong chapsuyin. Sabi nga ng bayaw ko, pwede anything. Pero super four ang kailangan sa grip. So, okay. Yung nga lang talaga kapag lean ka, sobrang pigang-piga na yung ano mo. Pigang-piga na yung ano mo. Tuwad na tuwad ka dito. Yung suspension, okay na rin. Pwede na to i-release.
Hindi pa talaga sa atin ng six hundred. Papatako pa talaga. So, yun ang gusto nyo kung advantage nyo ng ano, papabomba at marami kayong gas. Pero sobrang lean nito. Yan, sa tsura ko, ewan kung kita nyo pa ako. Sobrang lean na lean. Sobrang init din. Yung mga lumang bike talaga kailangan naka naka ano ka, naka pants ka. Sobrang init, grabe. Teka lang, ang init!